So, good morning, good morning mga kabiyaheros, biyaheras natin. Good morning. Kasalukuyan kami ay nandito sa Cantilan, sa Barangay San Pedro. So, ligo-ligo muna ta- tayo sa dagat. O, nandun yung maglolo, nandun yung aking asawa. Nandito din ako at nag-vlog pa. Oh, so, oh, araw ng Martes ngayon, holiday. So yan, yun yung walk around natin. So ginamit muna natin yung ating traditional tricycle. Okay, pinatakbo ko muna talaga ng medyo malayo-layo para ma-exercise naman siya. Kay lagi na lang yung isa. Oh, yan oh. Yan ay papunta ng bayan. Ari naman ay papuntang Consuelo. Oh. Oh, di ba? Oh, yan.
Siguro kabila, pwedeng umihit.
Ha?
Pwedeng umihit.
Hindi, yan, diyan sa gilid tay. Oh, may mga bangka din dito. Shh! Huh! Shh! Ah, ihian mo pa yung aking tricycle. Oh. Oh, yan. So, maiba-iba naman yung ating mga videos, no? So, yan na yung ating traditional tricycle na ginamit muna natin kay para ma-exercise. So, tingnan yung side wheel niya, oh. Pogi pa rin naman, pero may mga ano na talaga, ipagre-repair na. Oh. Ayan. Oh. May bangka. Kasi ano ito, pang ah, tawag dyan, panghuhuli ng isda. Yan. Mm. Naroon, no? So, good morning, good morning, good morning, good morning. Uh, good morning Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Oh.
Dali na, kapapicture mo ka ikaw.
Ligo-ligo muna tayo. Oh, yun yung mga traditional na mga kuwan talaga. Oh, maliligo din siguro. Oh. Oh, yan, di ba?
Maligo na, anak. Ay na.
Hmm.
Yutari kita diri para maligo.
Kibayo ako, nag-vlog pa lang ma.
So, sakto na ito.
three minutes pa lang yan anak ha. Pang-upload ari sa ko.
Facebook na kayo.
Hmm.
So, uwi na.
Oh, yan si Tatay Lando. <laughs> Mayroon ng sign si Tatay na ano.
Sige.
<laughs> Tama. <laughs> Larakil. <laughs> Il.
De.
<laughs> Ayos yung ano ni Tatay.
De. De.
Eh, oh. <laughs> Ang gwapa.
Sa de.
Ang gwapa ng anak ko. Saglit na, saglit. Uh, oh, yan oh. Ligo, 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 ligo.
Tumatakbo ha.
Laging nasa lao tatay, kinapitan siya ng talabaw. <laughs>
Ay, oo, ay.
Oh, ayan oh. Oh.
Hmm, matagal sa tubig yan.
Ah, di ba? So, okay. So, yan. Ganito kaganda ang ating bayan ng Cantilan, no? Mapapa, wow! Liligo tayo sa dagat. Liligo sa dagat ng Cantilan. Bukod ang lasa ng dagat dito, mga kabiyaheros, biyaheras.
Tamis.
Panigurado talaga.
Matamis.
Maalat-alat na matamis-tamis. <laughs> Eh, bukod din naman ang lasa ng sa lugar ng Marinduque. Kay si tatay mismo ayaw maligo din doon. <laughs> Kaya bukod daw ang lasa. Mm. Okay. Oh. Nandun na sila. <laughs> Tanggal si dini na lang nga tatay lagay oh. Okay, isasabit ko rin naman yan dyan. Mm. Mm-hmm. Ayan. Makikisabit lang tayo sa ating mga kuan. Ah. Yun yung isa sa mga traditional na mga motorized tricycle. Ah.
Yan, paniguradong maliligo din yung mga yan eh. Mm. Mm. Ayun. Okay, hanggang dito na lang muna ang ating videos. Yan. Maraming salamat sa mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating channel, Alfred Ohao T V Vlogs. Bye-bye, God bless, and to God be the glory.